Kahulugan ng sirang ngipin sa panaginip. Ang panaginip ng sirang ngipin ay sumisimbolo sa pakiramdam ng kawalan ng kakayahan na nararamdaman mo sa pagharap sa mga pang-araw-araw na problema. May isang bagay sa iyong buhay na nagpaparamdam sa iyo na walang magawa kapag sinusubukan mong kontrolin o iwasan ang mga tiyak na katotohanan. Ang iyong mga ngipin ay tila kumakatawan sa pagkabalisa tungkol sa desisyon na iyong ginawa. Ang panaginip ay isang hindi pangkaraniwan at mahiwagang karanasan. Nagpapakita ito sa atin ng mga kakaibang eksena sa ating natutulog na isipan. Ito ay isang mahalagang karanasan na nakakaapekto sa atin at madalas na nagbibigay sa atin ng mga mensahe na hindi hinihigop ng ating malay na isipan. Nakukuha natin ang kahulugan ng mga panaginip dahil maaari nating bigyang kahulugan ng mga ito. Hindi ibig sabihin na ang mga panaginip ay may layunin na likas sa lahat. Kung meron kang pagkabalisa o pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, ang mga panaginip tungkol sa mga sirang ngipin ay makatutulong sa iyo na maunawaan ang mga ito kung gaano ang kahulugan mo sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sirang ngipin. Ang panaginip na nakakita ka ng sirang ngipin ay isang babala para sa iyo na mas makibahagi sa buhay ng mga taong mahalaga sa iyo. Ang makakita ng mga sirang ngipin ay isang senyales ng isang taong mahal mo ay nangangailangan ng iyong tulong. Ngunit hindi hayagang hihilingin ng iyong suporta. Dapat ka magkaroon ng kamalayan sa pangangailangan ito at magbigay ng payo dahil ikaw lamang ang makakatulong sa kanya na malampasan ang mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin sa bibig. Ang kahulugan ng panaginip ng sirang ngipin sa bibig ay isang makapangyarihang simbolo ng muling pagsilang. Katulad din ng pagkakaroon mo ng baby teeth na nagbabago kapag lumaki ka. Ang panaginip ng sirang ngipin sa iyong bibig ay ang yugto ng pagbabagong ito na maaari mong pagdaanan. Ang panaginip na ito ay tumutukoy din sa pagdating ng mga bagong miyembro ng iyong pamilya. Baka may ikakasal o magkakaanak o kung sino ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin sa kamay. Ngayon, kung nanaginip ka ng isang sirang ngipin ay nasa iyong mga kamay, ito ay nagpapakita na ikaw ay isang tao sa mga pagbabagong magaganap o nagsimula ng mangyari sa iyong buhay. Ngayon ang oras upang huminto at obserbahan ang mga desisyong ginawa mo at kung saan sila pupunta. Ang pagbabago na kinakatawan ng panaginip na ito ay hindi lubos na mabuti o masama at ito ay nakasalalay lamang sa iyo. Ang mga panaginip sa kasong ito ay refleksyon lamang ng isang bagay na ginawa ng iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin na nalalagas. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang kumakatawan sa mga pagtatalo at hindi pagkakasundo sa iyong pamilya o grupo ng mga kaibigan. Walang may gusto sa hindi pagkakaunawaan. Gayunpaman, bahagi sila ng buhay at dapat harapin. Ngunit karamihan ay kinansela. Bigyan pansin ang iyong mga salita, ngunit siguraduhin subukan maunawaan kung anong ibig sabihin ng ibang tao. At ang panaginip ng mga sirang ngipin na nahuhulog mula sa iyong bibig ay isang tanda ng babala. Kung sa tingin mo ay hindi naiintindihan ng isang tao ang ibig mong sabihin, walang masama sa paghingi ng tawad at pagpapaliwanag nito. At kung sa tingin mo ay may nagbibigay sa iyo ng hindi direktang walang gastos na huminto at magtaka kung tama ba ang iyong interpretasyon o hindi. Sa pag-uusap, nagkakaintindihan tayo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin na may hindi kanais-nais na amoy. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay isang babalang tanda ng kasinungalingan at pagkakanulo. Ang mga pekeng kaibigan ay nakapaligid sa iyo at ang pinakamasama, ang pakikisama sa taong ito ay maaaring makapinsala sa iyo. Mangyaring bigyan pansin ng mga taong lumalapit sa iyo kapag sila ay may interes sa chismis at mga taong laging nagsasalita ng masama tungkol sa ibang tao. Kung nagsasalita sila ng masama tungkol sa ibang tao sa iyo, positibo silang nagsasalita ng masama tungkol sa iyo sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nabali ang iyong mga ngipin. Hindi ito magandang senyales. Ang panaginip ng isang taong nabali ang iyong mga ngipin ay isang uri ng senyales na may isang kakilakilabot na mangyayari. Pansin, ito ay may kaugnayan sa iyo o sa iyong mga mahal sa buhay, kaya manatiling alerto. Ang masamang bagay na ito ay maaaring tumukoy sa iba't ibang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ilang sirang ngipin. Ang kahulugan ng panaginip ng maraming sirang ngipin ay isang senyales na kailangan mong bigyan pansin kung paano ka kumilos. Sinasamantala ka ng ilang mga taong may masamang pananampalataya. Siguraduhin maging ang iyong sarili. Ngunit mag-ingat na hindi sinasamantala ng mga tao ang iyong mabuting hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin na dumudugo. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang kumakatawan sa pagkabigo. Ang panaginip tungkol sa mga sirang ngipin na nagdurugo ay nagpapatunay nito na ang isang tao ay nabigo at naiinis sa isang bagay na maaari mong gawin o hindi. Subukang kilalanin ang taong ito at makipag-ugnayan muli sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin kapag kumakain ka. Ang panaginip na kumagat ka ng isang bagay o kumain at pagkatapos ay masira ang iyong mga ngipin, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang iyong katawan ay madaling kapitan ng sakit. Kumuha ng medikal na atensyon, suriin ito, alagaan ang iyong sarili, seryosohin ang mga babalang ito at iwasan ang karagdagang kakulangan sa ginhawa sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang ngipin na nahulog sa sahig. Ang kahulugan ng panaginip ng sirang ngipin na nahulog sa sahig ay kumakatawan sa mga pag-aaway at hindi pagkakaunawaan sa iyong pamilya o sa iyong grupo ng mga kaibigan. Ang panaginip tungkol sa mga sirang ngipin na nahuhulog mula sa iyong bibig ay isang babalang senyales ng hindi pagkakasundo sa mga taong malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nabali ang ngipin ng iba. Kung nanaginip ka na nakakita ka ng isang tao na nabali ang ngipin ng ibang tao, ang panaginip na ito'y kumakatawan sa isang babala tungkol sa masamang kalusugan para sa umaatake. Panaginip na may nabali ang ngipin ng iba, kung kilala mo ang biktima, ito ay senyales na kailangan mong payuhan na pangalagaan ang kanilang kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lahat ng sirang ngipin. Ang pagkawala ng mga ngipin sa bibig ay nagpapahiwatig ng kahirapan at mga mapaghamong yugto sa buhay pinansyal. Ang panaginip ng lahat ng sirang ngipin ay isang babala tungkol sa utang na maaaring tumagal ng malaking proporsyon o ang panganib na mawalan ng trabaho o ang problemang yugto ng iyong negosyo. Ang pinakamagandang bagay ngayon ay maging napaka-konserbatibo sa mga tuntunin ng mga gastos at utang.